Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This sugar pa no? A faith healer also matter. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs sa ating mga gilap? Tuklasin na natin yan, guys. So there's something the Hangman. You're feeling stuck. No, there's something you're feeling stuck, no? You're feeling hang. Ibig sabihin dito, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Nakakaramdam ka ng pagkalutang, pagkabalisa. No, parang hindi ka makaalis sa situation. O may mga parte sa buhay mo na maaaring hindi ka makarecover. No, hindi ka makabangon. No, bakit kaya? Alamin natin yan. And of course, there's something the King of Coin, security, no, maging practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No, you are also provider. No, kaya pala. No, kaya hindi ka makaalis sa situations mo dahil maaring provider ka. Then of course, breadwinner ka ng family nyo. Maaring ikaw yung may salo ng lahat. So there's something guys with the Wheel of Fortune, with the turning back. Huwag ka mag-alala. No, ano man yung bagay na iyong ginawa at ano man yung bagay na iyong naranasan at napagdaanan, there's something a Wheel of Fortune with the turning back. No, babalik na ulit sa'yo ang magandang kapalaran. So, ito yung panahon at pagkakataon na makakamit mo na ano man yung bagay na iyong ninanais, no? Ano man yung bagay na iyong pinaghirapan, makakamtan mo na ito. Kumapit ka lamang. Then, of course, there's something, guys, with a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. No, may mga bagay dito kailangan pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. Huwag ka masyadong mag-decision basta-basta. No, kailangan pag-iisipang mabuti, no? Kailangan liliwanagin mo mabuti. Then, of course, there's something the Seven of Coin with a harvest moment. No, there's something harvest time. Ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, makakamtan mo ito. No? Makakamit mo. Ano man yung bagay na iyong Kumbaga, pinaghirapan. There, because there's something gets with the justice card. Tulad ng sinasabi ko, there's something a karma. Cause and effect. No? Kung naging mabuti ka, magiging mabuti ang kapalaran sa'yo. Huwag kang mag-alala, no? Kung hindi mo pa nararamdaman ang magagandang eksenang paparating sa'yo, maraming bagay na maaring mangyari na yan. No? Maaring makakamit mo na ang ano man yung bagay na pinagpagod, pinaghirapan mo, makakamtan mo na yun. There's something a karma. Now, there's something bounce back. What goes around comes around. So, ibig sabihin, kung buong buhay mo, puro pagtulong, no, ang iyong ginawa. So, ito na yung panahon ng pagbawi, no, ng kapalaran at magandang buhay para sa iyo. Ibig sabihin nito, mangyayari na maaaring swertihin ka na, maaaring gumanda na ikot ng buhay mo, maganda ikot ng kapalaran, at, 'di ba? Kinabukasan mo, mababago na siya. Kumbaga, kung dati nasa down part ka ng situations mo, ngayon iaangat ka na. Na biglang pagbangon. Now, there's the Hangman represent with the Two of Swords. So, there's something in indecision. Nahihirapan ka rin magdesisyon, no? Lutang ka nga, na, kaya nahihirapan ka na magdesisyon, parang feel mo nasa blind spot ka. Na parang hindi ka, wala kang nakikita, parang nahihirapan kang magdesisyon basta-basta kasi parang may bagay ka na hindi pinanghahawakan, no? And of course, there's an offer. Huwag kang mag-alala. May offer na parating sa'yo. No? It's either a promotion, proposal, o maaaring magdala sa ito ng higher level commitment, or maaaring gumanda na ang pasok ng pera sa'yo. There's a King of Cups, no? There's something a devoted support person. Maaaring ito na yung panahon para umikot ng kapalaran sa'yo with the power of God, no, with the power of the universe, maaaring ibigay niya sa'yo yung mga bagay na iyong ninanais. At the same time, no, there's a devoted support person na maaaring sinusupport at ginagabayan ka dito. No, and of course, there's something sun card, there's something a pure positive outcome, so magiging maganda ng kalalabasan. No, magiging maganda na ang situation mo. No, pag-isipan mabuti ang bawat desisyon pa para hindi ka maipit sa huli. And of course, there's something the ease of sorry, the mental clarity. So, lahat ng bagay na ito magliliwanag sa'yo. Lahat ng bagay na ito liliwanagin sa'yo. No, may mga bagay dito na unti-unti mo nang marirealize. Ano man yung bagay na yung pinagpaguran, makakamtan mo na siya unti-unti. No, and there's a Knight of Cups, a wish fulfillment. So, may bagay na maaaring magtupad sa pangarap mo. Yung matagal mo nang gustong makamit, matatamo mo na siya. No, with the karma, with the justice. No, ang hustisya at magandang kapalaran at swerte sa'yo ay maaaring magtupad sa mga kahilingan mo. No? So let's see additional messages. And of course, there's something the lovers connected with your love life. No, kaya ka nahihirapan mag-decide kasi parang connected dito sa karelasyon mo or asawa mo. No, maaaring parehas kayong nakastuck sa situation, maaaring sinumpa ang inyong relasyon.
No, and of course, there's a Five of Cups, no, para ma-disappoint ka, para mawala sa iyo ang lahat. No, parang there's something involvement. There's a Three of Swords, no, may naiinggit sa inyo. No, may naiinggit sa inyo na person. Some of you may gayuma pa ako na sense dito. No, there's a palipad hangin. And of course, there's a Knight of Swords with a success driven. Na magtatagumpay kayo, bibilis ang takbo ng sitwasyon, bibilis ang takbo ng eksena dito. May mga bagay din na parang magliwanag bago pa magganap yung ganon, no, parang biglang may magpa-pop up sa utak mo na parang vision siya or inner voice na parang may pahiwatig. No, kailangan pag-isipan mo tong ganitong bagay, no, bago ka mag-decide, no, mag-fully decided. No, there's something, guys, with the King of Wands. So look at the bigger picture. Ngayon, parang makikita mo, no, bago ka mag-take ng decision or any actions, pag-isipan mabuti, no? Titingnan mo yung magiging kalalabasan, no? Look at the bigger picture. And of course, there's an Emperor. Mas magiging mature ka na at magiging grounded ka na. And the power of God, no, maaaring ibigay sa iyo mga bagay na iyong ninanais at maaaring magdadala sa ito ng karma at hustisya. No, there's something for the outcome. There's a Death card. No, merong about sa oh my God, meron talaga ditong namatay na mahal mo sa buhay. No, maaaring connected sa inyong dalawa ng person mo. No, maaaring person mo yung namatay. O maaaring cross watcher out there, nanonood ka sa reading ng Aries. Maaaring may namatay dito na related sa reading mo or sa reading ng person mo. At the same time, guys, parang nahihirapan ka mag-decide, parang magulo ang utak mo. And of course, there's something with the page for being curiosity. So ngayon parang magiging mas mabusisi ka. No, parang aalamin mo lahat ng bagay, no? At parang may bagay dito na parang kailangan tuklasin mo or madidiscover ka, no? Marami kang bagay na malalaman dito, no? At bagay na parang magdadala sa'yo ng realization, no? Ito tong bagay na to yung magdadala sa'yo ng katuparan dun sa gusto mong malaman. No, parang may mauungkat, may madidiscover ka. There's a Nine of Cups, there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, may swerteng taglay. Isa sa bagay na parang naghahatak ng negative dito yung mga taong naiinggit sa paligid mo. No? At may mga taong nanakit talaga sa'yo. So this is something, guys, with a Star card. See? Healing and recovery. With the Four of Cups, of course, the Sun card, of course, the Knight of Swords. No, nandito yung the Sun card to clarify the star. Maaring lilinisin sa'yo at maaring may pag-asa na makakamit mo at bibilis ang takbo ng sitwasyon. No? Mawala ka man nakikitang meaningful progress, but definitely, you're on the right path. Nasa tamang direction ka. And there's a Ten of Wands. So see, I told you. So may mga bagay na nagbigay pabigat sa'yo. Kaya parang ang bagal ng mga transactions, nakakaranas ka ng delays, no? At the same time, parang tumal, pagbagal ng pasok ng pera, which is mapag-alatan, na parang we work ka naman pero hindi ka nakakaipon, pero puro problema dumarating. No, there's a possible na meron nagbigay ng pabigat sa buhay nyo. And there's a Hermit card, the answer you need this year. So binibigyan talaga ng kasagutan ng iyong katanungan. At bibigyan liwanag dito na maaaring ipakita sa iyo sa panaginip mo. No, maaaring may synchronicities and sign symbols na maaaring binibigay sa iyo, binabahagi sa iyo.
No, huwag kang mag-alala kasi may hustisya. No, mayroong karma talaga na tinatawag dito. No, ano man yung bagay na ginawa sa'yo, ginawa sa'yo ng partner mo, or ginawa sa'yo ninyo ng partner mo, or ginawa ng ibang tao sa partner mo, saka sa'yo, sa family mo, huwag kang mag-alala. No, magsisay hello sila sa karma. Babalik sa kanila what they deserve. Okay, let's see. What is additional messages? About naman tayo sa finance and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So, tumbukin na natin yan, guys. Shuffle ako ng very light, ha? Okay, so let's see. Pagdating sa finances and career, represent what? So this is something yung Five of Pentacles. Some of you, guys, nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, financial difficulties. So may mga part dito na parang naguguluhan ka, natatakot ka, nangangamba ka, na maaaring magdala sa'yo na parang panghihinayang o parang masasayang yung effort mo. No, huwag kang mag-alala. No, there's a Four of Coin. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung growth mo, even your territory. So ngayon, kumbaga mag-balance lang. No, mayroon kang saving at the same time, meron kang bagay na ilalaban. May capital, no? Kumbaga, wag mo i-boost lahat, no? Dun sa bubuksan mong business. And of course, there's something, guys, with the Eight of Wands. So there's a past communication, a past moment. Bibilis lahat ng transactions mo. Magkakaroon ka ng maraming kliyente, customers. At the same time, makakapag-travel ka. No, some of you naman, guys, magkakaroon ka ng bagong trabaho. No, there's a high salary. And there's an Eight of Cups now. There's something moving forward. Makaka-move on ka for financial loss or financial crisis or financial difficulties. No? Then, of course, there's something, guys, with the King of Swords, stop the pattern. Kailangan mo maputol yung pinakaugat ng pinanggagalingan na to. Ugat ng kamalasan, ugat ng negatibo. Kailangan matuldukan yon. Then, of course, there's something the Strength card. Kailangan mo maging malakas, matapang, no? At palaban sa lahat ng mga bagay na nangyayari. No? Alisin mo yung takot, pag-alilangan, at pangamba mo sa situations na to. Now, pagdating sa love life, there's something the Empress card. So, there's a rebirth. No, mahalin na talaga ang iyong sarili mo dito. No, tutukan mo ang iyong sarili. Then, of course, there's something, guys, with the Two of Wands, there's a choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. At piliin mo lang yung mga tatanggapin mong pagkain na galing sa ibang tao. No? Then, of course, there's a Two of Cups. There's a partnership. Parehas kayo ng person mo na nararamdaman. Parehas kayo ng person mo nang naramdaman. And there's a Three of Wands. So, waiting for, so waiting for. Kung may hinihintay kayo paper documents ng person nyo, maaaring matatagpuan at makukuha nyo na. No? There's a trouble. Na maaaring makapag-trouble pa kayo ng person mo. So, let's see. And there's a Three of Cups. Now, there's a happiness. Now, there's an ultimate happiness and lot of happiness. No, maraming magaganap na changes sa inyong relasyon. No? And of course, there's the Four of Swords. So, kailangan nyo rin ng pahinga. No, baka nag-over fatigue kayo dahil siguro sa kung ano nang iniisip nyo. No? Then of course, parang nasa sense ko dito, parehas kayo ng person mo balisa. No, hindi makatulog. No, nahihirapan kayo sa pagmatulog. Pagdating sa kalusugan nyo, there's a Page of Coin, invest wisely. No? Kumbaga, kailangan nyo kumain ng masusustansya, no?
No, humanap ng paraan kung paano nyo masusolusyon yung problema nyo. May mga nararamdaman kayo dito na kailangan nyo mag-invest sa sarili nyo, no? Like a protections, no? Para at hindi kayo mapasukan ng mga kahit anong black magic and or negativities. At the same time, mag-invest ka sa sarili mo like foods, no? Na makakatulong na for detoxification para ma-detoxify lahat ng toxin nyo sa katawan. And of course, there's the Queen of Coin. Represents something of maturity, no? Maging mature kayo pagdating sa kalusugan nyo. Huwag nyo pinababayaan, hindi kayo pabata, no? Then of course, there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago magaganap sa buhay nyo. Some of you guys, no? Parang meron ako na sense talaga dito na inuunti-unti kayo ng pamilya mo, no? Binibigyan kayo ng karamdaman. And there's a Five of Wands, no? Ay, Five of Swords. No, there's something of self-sabotage. Ibig sabihin na sa paligid nyo lang. Or nakakapasok sa inyong tahanan na mismong nananalbahe sa inyo. Huwag kayo nagtitiwala ng lubos. And there's a Temperance. No, divine intervention. May paalala na you need to pay attention. Ibig sabihin na sa paligid na yung signs, symbols, pero hindi mo pinakikinggan, ini-ignore mo. And of course, there's something guys with the Queen of Cups, emotional intelligence. Pagdating sa emosyon, kailangan mas maging matalino ka na. No, huwag ka na magpadala sa drama. Now, then of course, let's see what is additional messages with an angel spirit. Pagdating tayo sa magical fire messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with the magical fire messages, advices for you guys. There's a business ventures. So, now there's a business opportunities now coming in. Now, ibig sabihin dito magkakaroon ka ng bagong business, bagong negosyo, bagong hanap buhay. And there's a son. Maaaring mayroon kang anak na lalaki, no? Maaaring nag-iisang anak na lalaki. What is the yin and yang oracle card? And of course, there's something in family. Talaga malaking factor dito sa reading mo yung pamilya. No, may related about sa family nyo. And there's a remember, awakening. Parang kailangan mo magising sa katotohanan o may mga bagay na kailangan mo pakakatandaan. No? Parang remember na parang pagtanda, no? Parang may pahiwatig na kailangan mong matandaan or kailangan mong pakakatandaan. Ganon. What is the synchronicities? There's a gather. So may mga bagay talaga na parang malagkit yung sitwasyon na talagang ibinibigay sa yung mga bagay na para sa'yo talaga. No? Talagang inilalapit sa'yo. No? And of course, there's something ready. So kailangan maghanda. No? Maghanda ka. Maghanda ka sa mga bagong eksena. For a romance, thank you for Mystic Love Oracle deck.
Represent with the friends influence. I told you, may mga impluwensya ng mga kaibigan dito nakakaapekto sa inyo. No, lumayo kayo, lumaylo kayo sa mga toxic friends. What is Archangel Michael messages? There's a positive thought create a positive result. Always being positive and just being optimistic. No, sabi ni Archangel Michael, kailangan maging positibo ka sa lahat ng gagawin mo. Sa lahat ng mga bagay na mangyayari sa buhay mo. No, tignan mo yung lighter side of situation. For Jesus loving quote said, "Your faith has saved you, go in peace." So see, ang iyong pananampalataya at paniniwala, no, ayan ang magliligtas sa'yo, no, sa kapayapaan. No, dadalhin ka sa mas maganda at maayos na pamumuhay. For angels messages with the Money Move Oracle deck. There is a something a transformation. Malaking pagbabago magaganap mo, no? This coming week, no, talagang malaking pagbabagong mangyayari sa buhay nyo. Don't be afraid of the unknown. No, may mga bagay dito na wag niyo katakutan yung mga bagay na hindi niyo pa lubos na nauunawaan. Bagkus kailangan maging ano to, na parang matuwa ka dahil may bagay kang malalaman at madadagdag sa kaalaman mo. And of course, there's an 11:11. There's a wish coming true. Talagang sinasabi dito, matutupad yung mga pangarap mo. Now, there's a double clarification dito. Shadow work of is in what? From the shadow work of is in what? And there's an avoidance, no? May mga bagay dito na kailangan mong harapin. No, wag mong talikuran, bagkus harapin mo. No, ano man yung bagay na pinanggagalingan to, confrontations, no? There is a what lies beneath with a hidden future. Bag and boo. Talagang this is something a person na parang tutulong sa'yo. Or yung may taong magga-guide sa'yo. There is a clarifying for a life situation. Parang may taong gigising sa'yo sa katotohanan. No? There is a fantasy land. Make sure everyone involved is being realistic and on the same page. No? Siguraduhin mo lang na lahat ng mga tao sa paligid mo ay parehas kayo ng pananaw, parehas kayo ng iniisip at parehas kayo ng pangarap. No? What is the clarifying for a life situation? A love situation? Kasi mayroong mga tao sa paligid mo na parang ayaw masasapawan. No? Ayaw nang nalalamangan. So, pumili ka ng mga taong mga makakasalamuha mo lang. Diba? Clarifying for a love situation, there's a mapping the way. Explore, love, and unearth unexpected treasure. So there's a discovery. Marami kang bagay na madidiscover. Marami mga bagay na malalaman mo. No? May mga bagay na matutuklasan ka. At dapat handa ka sa mga bagay na yon. For the path of the light, represent what? Oh my God.
For the path of the light, represent what? And there's a divine timing. So, lahat ng mga bagay na ito nasa tamang panahon, nasa tamang pagkakataon. So, kumalma ka. Na may mga bagay talaga na inilaan ng ating Panginoon sa tamang sitwasyon, no? Sa tamang panahon. Siguro, may mga bagay na hindi pa sa'yo pinaparanas ng ating Panginoon, pero kailangan na maghanda ka, no? Dahil hindi mo pa lubos na nauunawaan lahat na nangyayari. No? Maaring nasa exciting part ka na, maaring nasa complex ka na ng kwento mo, ganon. Kumbaga may mga bagay na magdadala sa'yo, no, ng magandang sitwasyon, kumapit ka. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. With a pick a card yes or no, so guys, before anything else, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, pipili ka na, mag-isip ka ng tanong, no? Pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na na magiging sagot within 1, 2, or 3, please comment down below kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Then of course, guys, oh, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat sa mga solid subscribers and of course sa mga followers natin dyan. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe, nakaka-follow sa akin, oh, gawin mo na ngayon na. No? Then of course, para updated ka sa aking reading, sa aking mga videos, no? Kahit sa Facebook account ko, no? Pwede nyo akong i-add, no? I-follow, no? Nang sa ganun, para updated kayo sa mga hanash natin sa buhay. So let's see what is a pick card yes or no. So let's watch this. And we have also pala, guys, na meron tayong mga private tarot reading, ha. Kung gusto mo mag-avail, just let me know. Paunahan lang tayo sa slot. Number 1. There is a yes. Swim, it's going swiftly out the hook in the flow. No? Sumabay ka sa agos, no? Ibig sabihin nito, sumabay ka sa eksena na to, no? And of course, lumangoy ka ng mas maluwag, mas magaang, no? Ibig sabihin nito na parang mag-enjoy ka sa moment na to. Lahat ng bagay na to ay maaaring mapasayo, no? May mga bagay dito na parang magbibigay kaligayahan sa'yo na parang makakalaya ka na, no? Parang makakabangon ka na. Number 2, now there's a no. Turn back, walk away unreceptive to new ideas. So, ibig sabihin, bumalik ka kung saan ka nanggaling, so saan ka nagmula. No, may mga bagay na kaya mo balikan doon, doon mo makikita ang solusyon, doon mo makikita ang tamang gagawin mo, no? Huwag mong kalimutan yung mga bagay na nangyari sa'yo sa nakaraan, no? Isang susi yun upang maramdaman at maranasan mo ang bagong simula na gusto mong tahakin sa buhay mo. No, sa madaling salita, matuto, no? Number 3, there is a no again, barrier too strong, as a denial. So parang sinasabi dito na parang hindi pinapahintulutan. No, huwag mo ipagpilitan yung isang bagay na hindi pwede. May mga bagay na hindi pa pwede at hindi na pwede. So kailangan mong humanap ng ibang way, humanap ng ibang paraan para makamit mo at makuha mo yung mga bagay na iyong ninanais. No, huwag mo ipagpilitan yung isang bagay na hindi pwede. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of For the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na manumbalik sa inyo. So let's see, guys. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye. And babush.